Magandang araw mga ka-boards. Sa araw na to ay magpipintura tayo ngayon ng crankcase sa ating Aerox version 2. So ito yung mga gagamitin natin mga ka-boards. Meron tayo ditong T-wrench na 10 mm saka T-wrench na 8 mm. Meron tayo ditong Phillips screw saka steel brush mga ka-boards. Kailangan natin to. Saka liha mga ka-boards. Gagamit tayo ng 400 and 1,000. So, una natin gagawin mga ka-boards, babaklasin muna natin to. Itong cover ng crankcase. After nyo mabaklas to, yung crankcase naman. So, let's go. Papagandahin natin to si Watas mga ka-boards. Ang una kong tatanggalin tornilyo mga ka-boards, itong dalawang G's. Yan, ito muna yung unahin natin. Dalawa lang to mga ka-boards. Dalawang bolt na G's. Dito sa airbox. Yan. Yan, naangat na mga ka-boards. Pag matanggal nyo na yung mga ka-boards, ito naman. Yung cover na mismo ng crankcase. Gagamit lang tayo ng Phillips screw. Kasi malambot lang naman siya eh. Bali lima lang to, kaya anim pala. Itong airbox mga ka-boards, kahit hindi nyo natanggalin, kaya na yung makuha yung crankcase. Kaya na dukutin niya. Angat nyo lang ito, sabay hugot. Yan. Pag natanggal nyo na yung ka-boards, ito naman yung mismong crankcase na. Ang gagamitin natin dyan, 8 mm na T-wrench. Ito yung pipinturahan natin mga ka-boards. Sakto may na-order na ako sa Shopee na acrylic na parang fiberglass na transparent. Yun yung ilalagay natin. Hindi na natin ito ibabalik yung ano, yung cover niya. Hindi na natin ibabalik. So ito na yun mismo makikita natin. I-repaint natin. Tapos lalagyan natin ng acrylic dito.
Ito na mga ka-boards. Natanggal ko na yung crankcase niya. Ang next na gagawin natin dito, babrushin natin ng steel brush, tapos lilihain natin ng 400 tsaka 1,000. Tsaka tanggalin nyo pala ito mga ka-board, itong rubber dito. So gamit lang kayo ng flat screw na maliit. Para pag pininturahan nyo, pati yung sa loob mapipintura natin. Ang gagawin mga ka-boards, babrushin ko muna ng steel brush para matanggal yung mga putik-putik at itong mga itim-itim niya. Tapos sabay banatan natin ng 400 na liha. Ingatan nyo pala ito mga ka-boards na hindi mabasa itong bearing na to. Kasi kakalawangin yan pag mabasa ng tubig yan eh. Taob nyo lang para hindi mabasa. After nyo ano ng steel brush mga ka-boards, ito naman liha 400. Kikiskisin natin to, kukuskusin natin ito na maayos para matanggal natin itong mga itim-itim na to, itong mga bukol-bukol na to. No, gaspang. Medyo masakit sa kamay ito mga ka-boards. Tiyagaan lang. Umpisa na natin. Ayan, kuminis na. So ayan na yung itsura niya mga ka-boards. Nung naliha ko na siya ng 400. Ayan. Next nyan 1,000 naman na liha yung i-apply ko dyan. Ayan, tiyagaan lang talaga mga ka-boards. Paginis na yan. Tapos lilihain pa natin ng 1,000 para lalong kuminis. Open na natin tong na-order ko sa Shopee mga ka-boards. Itong acrylic para sa crankcase natin. So dumating na siya ngayon. Magpipintura tayo ngayon. Tapos kakabitan natin to. Ito yung isa mga ka-boards sa ano, sa gitna. Yan. Saka may kasama na siyang sticker mga ka-boards, oh.
Ito pala yung pinaka-washer niya kasi kailangan to eh. May washer din na ganito pag kinabit natin sa crankcase. Tapos ito na yung ano, acrylic sa may poly banda. One garage. Saka takbong pogi lang. Yun. Ito yung kakabit natin mamaya mga ka-boards, pagkatapos natin pinturahan yung crankcase natin. So ito na mga ka-boards. I-apply na natin tong high temp primer gray. So bugaan na natin ito mga ka-boards. Pektos-pektos lang mga ka-boards para hindi magluluwa. Pagkatapos nyo ng first coating ng primer mga ka-boards, lilihain natin ulit ng 1,000 na liha para yung mga bukol-bukol o bubo sa pintura matanggal. So ito mga ka-boards, gumamit ako ng 1,000. Bago tayo mag second coating, lihain muna natin ulit para goods na goods. Patuyuin nyo muna mga boards ha, bago nyo lihain ha, para maganda. Ito pala mga ka-boards, high temp glossy black. Yan yung tinira ko ngayon kasi tapos na ako nag-primer. Nag second coating ako ng primer. Ngayon, ito naman, glossy black. Hindi ko na video nung una. Ito. Ito, first coating pa lang ito mga ka-birds. Mamaya isi-second coating natin to. Tapos, panghuli, yung clear na busni. Pampakintab. So, patuyin muna natin mga ka-boards. Mamaya, mag second coating tayo. Ito na mga ka-boards, clear na. Busni clear. Ito na pang last natin. Clear coat na, clear coat. Papakintab.
Ayan na yung finished product natin mga ka-boards. Pag matuyo yan, kakabit na natin. Tapos ilalagay na natin yung acrylic natin. So ayan na. Antayin ko na lang matuyo yan mga ka-boards. O, diba? Solid. So ayan na yung finished product natin mga ka-boards. Napinturahan ko na siya ng black glossy. Tapos nalagay ko na rin yung acrylic niya. Ito, yung dalawang acrylic na yan. Ito tsaka ito. So, goods naman siya mga ka-boards. Kahit Bosny lang yung ginamit natin na paint. Medyo quality naman siya kahit pa paano. Basta ang ano lang, kapalan nyo lang konti. Lagyan ng primer. Eh, second coating nyo, pati yung glossy black, second coating din. Tapos clear para lalong kumintab. So yun lang mga ka-board. Salamat sa panonood. Peace out.